Hi guys, kumusta ulit kayo? Ayan, papasok na ulit tayo sa trabaho. Kasi medyo maaga pa naman eh, so chill-chill lang muna tayo. Ayan. Tapos nag-prepare na rin ako ng baon ko guys. Baon ko ngayon ay bread. Tapos, syempre kape, hindi mawawala yung kape. Tapos, naglaga ako ng itlog guys. Yan. Yan yung kakainin natin. Patayin na natin. So, yan. Dito pa ako sa bahay ngayon. So, yan. Konting libot-libot ko lang kayo sa bahay namin. Hindi naman namin bahay pala to. Uh, ito yung apartment na inuupahan namin. Ayan, pasensya na kayo makalat. Ayan yung labas. Ayan yung labas guys. Oops. Oops. Ayan. Oh, ayan. Ang ganda ng panahon ngayon. Kasi wala nang yelo. Wala nang snow. Hindi na malamig ngayon. So, ganyan. Okay guys. Mamaya na lang ulit. Peace. <clears throat> Hello guys, yun, kakalabas lang natin ng apartment. So ito, bike ulit tayo. Mabike ulit tayo guys, papunta ng trabaho. Papasok na, papasok na ulit ako sa work. Ang shift ko ngayon ay eleven thirty hanggang eight thirty. So yan, ang oras ng pasok ko ngayon sa trabaho. Bali, araw ng Martes ngayon dito sa Canada. Ah, alas onse na ng Umaga patanghali na. So bali ngayong araw nga pala guys ay pang six months ko na dito sa Canada. Ngayon six months ko na dito sa Canada. So kamusta ba ang aking anim na buwan simula nung ako'y narito? <laughs> Pag-usapan natin yan guys. Pag-usapan natin yan dito sa vlog na to. Alright. Alright, tawid na tayo. Tawid na. <laughs> Ayan, tawid na tayo guys. So yun guys. Yun nga, bali anim na buwan na ako. Ngayong araw na to ay uh, pang-anim na buwan ko na dito sa Canada. So, kamusta ba? Kamusta ba ang anim na buwan ko dito sa Canada? Kung tatanungin niyo ako ay ayos na ayos naman, okay na okay. Although may mga struggle, may mga problemang dumarating sa buhay, pero okay naman. Kayang-kaya naman. Kayang-kaya naman i-handle. So yun guys, nawala yung video. Naputol yung video ko. eleven fifty na. Pero hindi pa naman tayong late na late. So okay lang. Ang ganda ng panahon. Medyo may lamig-lamig pa ng konti. Kaya ang sarap mag-bike. Kaso tirik na tirik din ang araw eh. Mm-hmm. So, kailangan natin bilisan ang padyak dito. Bilisan ko guys. <laughs> Kasi malapit-lapitan ako malate. Para may time pa rin naman ako mag-asikaso ng mga gamit ko. Oops. Padyak-padyak. Padyak-padyak, papunta ng trabaho. Exercise na, tipid pa. Diba?
Okay. Tayo guys. Dito na tayo. Ayan, dito na tayo. Guys, so yun guys. Dito na tayo. Papark ko na yung motor. Mamaya na lang ulit. Bye boys. Hanggang sa muli. Hi guys. Kumusta kayo? Good morning dyan sa atin sa Pilipinas. Dito ako ngayon sa laundry area ng apartment. So, itong laundry area na to guys ay common to sa lahat ng nangungupahan dito sa building apartment dito naglalaba. Yan yung mga damit natin. Yan, diyan natin sinalang. I-check natin yung ano guys, yung check natin yung mailbox. So yan na guys, lalabas tayo. I-check natin yung mailbox baka merong laman yung mailbox. Kasi ang susi na itong laundry, laundry room o laundry area ay nandito rin ang susi naman ng mailbox. Check natin kung merong dumating. Uy, meron naman. Uy. <laughs> Uy. Ito yung ano natin guys. Google AdSense. Ah, dumating na ang Google AdSense natin. Lock lang natin siya. So, yun. Yan na, yan na, yan na ang Google AdSense. Oops. Oops. Buhatin lang natin to. Ay, excited na ako, guys.
Ah, ah, ah. Makakasahod na tayo sa YouTube guys. Dahil nandito na yung Google AdSense natin. Mamaya, isi-set up natin tong ano. Mamaya guys, isi-set up natin tong ano natin. Yung pin ng ating Google AdSense para makasahod na tayo sa YouTube. Alright. I'm so excited. Okay. Mamaya na lang ulit.